Lakas ng ulan. Paano ko makapunta ng P S A? Oh my God.
Ay,
Kung magtaksi kasi ako, pagsusuka ako.
oh, taxi ka na lang. Ay, pareho tayo.
Ayoko yung ano, baka pagdating doon sa Quezon City, mahimatay na ako sa sobrang hilo ko.
Oo. Ako din, nasusuka talaga yung taxi. Ang isa! Ang isa na sasakyan, yung, yung isa parang taxi din, pero hindi siya taxi.
Eh, ganun din yun. Sa bus nga, nagsusuka nga ako eh.
Ganon din. Ikaw din? Kala ko ako lang.
Oo. Ay, nako.
Tapos, lalo na yung maamoy ko yung amoy sasakyan.
Oo, yung amoy ng sasakyan, naga, nasus ay, ah, luwa lahat ng kinain ko talaga.
Ay, naku. Ako talaga, yung ano ko niyan, yung, yung ano ba, sikmura ko, malamig ka agad pag naamoy ko yan.
Paano kaya yan, no? Pwede ko siguro tawagan ba ang P S A? Wala kang bibilhin?
Try mo, try mo,
Ah?
try mo.
<laughs> Tingnan ko kung may landline sila. Tawagan ko kung pwede ba ipa-schedule yung releasing.
Oo. Try mo, ma wala kang contact number.
Tingnan ko nga dun sa papers na ano, hinawakan ko.
Oo. Kahit anong number.
Ang lakas ng ulan eh. Wala kang bibilhin?
Bibili pa na ako sigarilyo, wala na ako sigarilyo talaga.
Ang lakas ng rain, rain, go away. Rain, aray ko. Rain, rain, go away. Come again another day. Oh my God. Ang lakas talaga ng rain.
Lakas talaga na.
Wampak.
Ako din, wala na ako din.
<laughs> Oh my God.
Wala na ako din. Wala na akong barya-barya, naubos na.
Tapos, Mentos, sampung piso. Meron na kayong ano, yung Mentos na ano? Yung binibili ko. Ay, wag yan. Ayoko. Ano na lang.
Pangit lasa, no?
Judge na, ay.
Bakit naubos na yung isang pack mo?
Eh, pinamigay ko. Ayoko sa lasa. Di fresh na nga lang.
Magkano?
one thirty-five. fifteen pesos. Tsaka dalawang buns. twenty. Tapos magkano yung Cheez Whiz? Oh, isang Cheez Whiz.
Ay, isang ganito na nga. Magkano to? sixty?
Sampu isa.
Ay, oo nga pala. Raulo ba ako? <laughs>
O baka masarap siya, no? Kay matigas.
Masarap talaga. Ano ba binayaran ko? Ito pa lang, no?
Hmm, malay ko sa'yo.
Ah.
Isa din sa akin.
Isang,
Ah,
Dalawang cheese whiz sa akin, thirty, tapos sixty, ninety.
cheeser.
isang, ganyan din.
Cheeser. Mm.
Ay, anim to.
Tapos, isang isang keratin at saka kalamansi gold.
Tatlo na lang yan. fifteen, forty-five plus sixty, one hundred five. It's enough for me that I have. Ah, one hundred five lahat.
Saka,
Tatlong cheese whiz, itong buns. Pahingi naman ng plastic, day. Maluoy ka, day. Ulan, day. <laughs>
sige, bigyan mo ko nito dalawa lang. Tsaka ano,
Char, dalawang balot daw. Ay, ubos na. <laughs>
dalawang piraso lang. Tsaka ano, cheese whiz.
Eh, mag-a-absent ako mamaya.
Favorite ng, favorite, hindi ah, yung sa akin naman, yung pagkain na yan ng anak ko mamaya, baka tamarin na naman bumaba kay maulan.
<laughs> Wala akong, wala akong pagkain.
Hindi naman na siya kumakain ng kanin sa gabi.
Ah, eh, na mas nakakataba tong tinapay sa kanin, no? Ka.
Hindi naman palagi tinapay. Kala mo ba palakain ng tinapay yan? Hindi.
Magbabaon ako nito.
Ilan please?
Cheese whiz.
Isa lang.
Oh my God, five minutes na pala. Hello there. <laughs>
Sino yan?
Ah, sino yan? As.